Elegante, maganda at sakto para sa isa sa sinasabing pinakamasayang araw sa ating buhay, ang mga wedding gown. Pero bakit nga ba madalas na kulay puti ang mga ito? Sa ilang pong mga tala, sinasabing ang kulay puti ay madalas na simbolo ng purity at virtue. Swak daw ito para sa sagradong seremonya ng kasal. Pero kung titignan po natin ang ating kasaysayan, ang nagpauso niyan ang fashionistang reyna ng Britanya na si Queen Victoria. Para sa kanyang happiest day, isang non-traditional white dress na may flower crown ang kanyang naging suot nang ikasal kay Prince Albert noong February ten, eighteen forty. And as a trendsetter, ginaya na po ng lahat si Queen Victoria. Pero sa totoo lang, kahit ano pang kulay, pwedeng-pwede for a wedding gown. Sa Chinese tradition nga, madalas na kulay pula ang suot ng bride sa kasal. In resemblance sa kanilang iconic mythical creature na phoenix. Ang pinakamahal ngang wedding dress sa buong mundo, kulay pula. Yan ang Nightingale of Kuala Lumpur na ginawa ng designer na si Faisal Abdullah. Nagkakahalaga lang naman yan ng tumataginting na thirty million dollars o halos dalawang bilyong piso. Paano ba naman? May mahigit seven hundred fifty diamonds ang gown. Ang bongga! Sa lahat po ng ito, anumang kulay, anumang disenyo, mahal man o abot kaya, ang mahalaga pa rin ay ang mismong diwa ng pagpapakasal. At yan ay gaya ng K-Alaman, ang pagpapakita ng matibay na pagmamahalan ay K-Yamanan. K, okay. Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K, okay.